Welcome sa aking vlog. Ayan, magluluto tayo ng laksa soup, mga ka-viewers. Naka-prepare na ako ng sangkap niya. Ito yung laksa paste natin. Ayan, nagpakulo na rin ako ng tubig. Tapos ilagay natin dito yung laksa paste natin. Ayan, lagyan natin ng 5 piraso. O, di ba, tingningin pa lang, yummy yummy na, di ba? Katulad ko, char char. Joke joke. And then, syempre, ito naman yung gata niya. Lagyan natin ng mainit na tubig para mag-melt siya. Tapos, ilagay natin doon sa tubig, yun sa soup. O, di ba? O, pulang-pula na. And then, syempre, ito naman yung fish cake. Ayan, i-cut natin ng mga ganyan, maliliit lang. At saka, dry tofu. Ayan, para magkasya doon sa mga 12 na kakain. Grabe! Paulit-ulit na lang. Siyempre, masarap kasi ang niluluto ko. Char char. And then, syempre, ilagay natin yung tinadtad natin, in-slice natin na dry tofu dun sa soup. At syempre, itong noodles, lagyan natin ng mainit na tubig. And then, ito naman yung laksa leaf natin. Tadtarin natin ng pino-pino. Ayan, wala nang silbi yung dahon. Tadtad na ng pino-pino. Buti nga sa iyo, char char. Siyempre, ito na yung fish cake na kinat natin. At saka yung tauge. Ayan, lagyan natin ng mainit na tubig para dito na siya maluto. Ito na yung laksa leaf na tapos na nang natadtad. Ayan, umiiyak na, char char. And then, syempre, hindi nawawala yung quail egg, itlog pugo, char char. And then, syempre, ito na siya, tapos na siya. Ayan. And then, magsasaing tayo para dun sa mga high blood. Este, gustong kumain. Syempre, meron din tayong prawn. At saka, yan, ipag-init natin ng half cook lang para crunchy daw siya. At syempre, ayan, ibabad natin ng malamig na tubig. May yelo pa yan ha, para crunchy-crunchy daw pag kinagat siya. Stylish naman, di ba? Ayan na nga yung prawn, binalatan ko na. And then, syempre, ito na, magpe-prepare na tayo. Kasi nandito na yung mga buwisita, este, bisita pala. Ayan, ilagay na natin yung mga sangkap niya tulad ng. And then, syempre, ayan, ang galing-galing ko talaga, di ba? Pagod na pagod ako dito, pero okay lang. At least may content ako. O, di ba? Matalino man ang matching, naiisahan ko din.
We, di nga.
O, di ba? Ayan na siya.
Sana all.
Tapos, lagyan natin ng soup maya-maya. Ayan. Ang galing ko talaga.
Sana all.
Babalik-balikan nila yung luto ko kasi masarap ang niluluto ko kagaya ko. Char char. Joke-joke lang ha.
Wow.
Need natin maging masaya. No need to be sad.